Sinubukan niyang kalimutan ka. Sinubukan niyang umusad, balewalain ang lahat ng nararamdaman, kumilos na parang walang nangyari. Pero hindi siya nagtagumpay. Sa bawat pagsubok, mayroong isang bagay na kumikilos sa loob niya. Isang pagkabalisa, isang kawalang sigla, isang kakaibang damdamin na hindi nawawala. Hindi lang ito pangungulila, hindi lang ito alaala. Ito ay isang mas malakas na damdamin, isang bagay na humihila sa kanya pabalik sa iyo. At nang dumating ang tinig na iyon, mahina, ngunit imposibleng balewalain. Huwag mo siyang pawalan. Naramdaman niya ito sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. At sa kabila ng kanyang pagsusumikap na labanan, makipaglaban sa damdaming ito, mayroong isang bagay sa kanya na nagsasabing hindi siya pwedeng sumuko sa iyo. Na hindi ito dapat matapos ng ganito. Ngayon, naiintindihan na niya. Ang lahat ng bago ay tila magulong naiintindihan ay nagsimula ng magkaunawaan. Ang mga senyales na kanyang binalewala, ang mga sandaling pinilit niyang huwag magpakaimportante, ang mga pagkakataong palaging nagdadala sa iyo, wala sa mga ito ang nangyari ng aksidente. At ngayon, alam na niya, hindi siya pwedeng mawalan sa iyo. Pero ikaw, nandyan ka pa? Nakakaranas ka pa? O natutunan mo nang mabuhay nang wala siya? Alam niya na inabot siya ng panahon bago ito naunawaan. Na pinaghintay ka niya, na pinatanong ka niya, na marahil ay pinaniwalaan kang hindi ka ganoon kahalaga. Pero ngayon, lahat ay malinaw na. Bawat hakbang palayo sa iyo ay isang pagkakamali. Bawat pagsubok na magpatuloy ng hindi tumitingin pabalik ay naging walang saysay. Sapagkat hindi mahalaga kung gaano karaming beses na nagbago ang buhay, kung gaano karaming distraksyon ang kanyang hinanap, gaano karaming ulit siyang sumubok na burahin ang iyong mga alaala, nandyan ka palagi. Sa katahimikan ng mga madaling araw, sa mga detalye ng bawat araw, sa mga kantang kanyang iniiwasan na pakinggan dahil masakit ang mga ito. Akala niya ito ay isang yugto lamang. Akala niya ito ay isang usapin ng oras. Na sa ilang pagkakataon, ang damdamin ay maglalaho. Pero hindi ito nawala. Lumakas pa ito. Mas malinaw. Mas kinakailangan. Ngayon, nauunawaan na niya kung ano ang sinubukan ipakita sa kanya ng Diyos sa lahat ng oras. Ang ilang mga koneksyon ay walang hanggan. Ang ilang tao ay dumadating sa ating buhay hindi para lamang lumipas, kundi para manatili. At hindi na niya kayang tanggihan na ikaw ang isa sa kanila. Ngunit ikaw, ramdam mo pa ba ang koneksyong ito? Nakikita mo pa ba ang iyong sarili sa kanya? O natutunan mo na bang magpatuloy? Alam niya na maaaring huli na ang lahat. Na maaaring sumuko ka na. Na maaaring natutunan mong ngumiti kahit na wala siya, matulog nang hindi naghihintay ng mensahe, at hindi na maghanap ng mga senyales. Pero paano kung may oras pa? Paano kung ito na ang huling pagkakataon niyo? Dahil bumabalik siya. Hindi na may pagdududa, hindi na may kawalang katiyakan. Kundi may katiyakan na ikaw ang tamang tao.
Ayaw na niyang ipagpaliban pa. Ayaw na niyang maghintay pa, magpanggap na ayos lang ang lahat, na nagpatuloy siya nang hindi lumilingon pabalik. Dahil hindi siya nagpatuloy. At ngayon, bawat araw na lumilipas na hindi ka kasama ay paalala ng lahat ng nawala niya. Sinubukan niyang punan ang kakulangan sa lahat ng paraan. Pinuno ang isip, nagpakasubsob sa ibang kwento, pinilit ang mga ngiti, nagkunwari sa lahat at sa sarili na nalampasan na niya ito. Pero wala sa mga ito ang nagbago sa nararamdaman niya. Wala ang nagpawala ng damdamin. Sa kabaligtaran. Sa halip na maglaho, naging mas maliwanag ang lahat. Ang bawat kawalan mo ay sumakit. Ang bawat katahimikan ay naging sagot na ayaw niyang tanggapin. Dahil ang katotohanan ay walang sinuman ang nakapagbigay sa kanya ng kung ano ang iyong naibigay. At ngayon, nararamdaman niya na maaaring mawala ka sa kanya magpakailanman. Nakakatakot ito. Sinasakal ang dibdib. Pinapabilis ang tibok ng puso niya sa paraang hindi niya naramdaman sa mahabang panahon. Dahil sa kaibuturan, palagi niyang naniwala na magkakaroon siya ng panahon. Na sa isang paraan, makakahanap ang buhay ng paraan para muling pagtagpuin kayong dalawa. Pero paano kung hindi ganun? Paano kung ito na ang huling pagkakataon? At kung nagpatuloy ka na? Ang tanong na ito ay nagpapahirap sa kanya. Nakakaapekto ito sa kanya. Nagtatanggal ng kanyang tulog. Dahil, sa unang pagkakataon, siya ay nakakaramdam ng totoong takot. Takot na baka huli na ang lahat. Takot na hindi ka na niya makikita sa mga pook na dati ay lagi kang nandyan. Takot na lumingon sa kanyang tabi at mapagtanto na pagod ka na sa paghihintay. Ngunit talaga bang pagod ka na? Gusto niyang malaman. Kailangan niyang malaman. Dahil kung may natitirang pagkakataon pa, hahawakan niya ito ng buong lakas. Gagawin niya ang dapat sana ay ginawa niya noon. Sasabihin niya ang lahat ng mga salitang nanatiling nakasiksik sa kanyang lalamunan. Aaminin niyang mahal ka niya. Dahil ito ang laging naramdaman. Pag-ibig. Kahit na itinanggi niya ito. Kahit na tumakas siya. Kahit na nagkunwari siyang kaya ka niyang palitan. Ikaw ang naging at patuloy na magiging tanging tao na nagpapabilis sa tibok ng kanyang puso. At ngayon, siya ay bumabalik. Hindi dahil sa pangangailangan. Hindi dahil sa takot sa pag-iisa. Ngunit dahil naisip niya na ang buhay nang wala ka ay wala ng kahulugan. Hindi lamang siya sigurado kung may oras pa. Kung mayroon pang espasyo para sa kanya sa iyong puso. Nararamdaman mo pa ba? O natutunan mo nang mabuhay nang wala siya? Dahil, kung may natitirang kahit na kaunting pagkakataon, hindi niya ito sasayangin sa pagkakataong ito. Inisip na niya ang sandaling ito ng libu-libong beses. Inensayo kung ano ang kanyang sasabihin, nag-isip ng lahat ng tamang mga salita, sinubukan niyang humanap ng paraan upang ipaliwanag ang lahat ng kanyang naramdaman, lahat ng kanyang natuklasan, lahat ng finalmente niyang naisip.
Ngunit ngayon, kapag tinitingnan ka niya, o ang ideya ng ikaw, napagtanto niyang walang salita ang tila sapat. Sapagkat paano mo ipapaliwanag ang nawalang oras? Paano mo maipagpapaliwanag ang mga gabi na pinili niyang manahimik sa halip na hanapin ka? Paano mo maibabalik ang aking nasira nang maaari bang natutunan mo nang mabuhay nang wala siya? At ang pagdududang ito ay bumabalot sa kanyang dibdib. Dahil ngayon alam na niya na hindi siya makakabalik sa nakaraan, hindi maaalis ang mga pagkakamali, hindi niya maababago ang nangyari. Ang tanging bagay na maaari niyang gawin ay maging tapat. At, sa unang pagkakataon, ilagay ang kanyang orgulyo, takot, at pagtitigas sa tabi, at simpleng sabihin kung ano ang kanyang nararamdaman. Miss na miss ka niya. Ngunit hindi ito isang mababaw, panandaliang kakulangan. Hindi ito ang uri ng pananabik na dumarating at nawawala na maaaring mapalitan ng kahit anong bagay. Hindi. Ito ay isang bagay na mas malalim, mas totoo. Sobrang namimiss niya ang paraan ng pagtitig mo sa kanya. Ang paraan kung paano ang iyong presensya ay nagpapagaan sa lahat. Ang paraan kung paano ang iyong tinig ay nakakapagpakalma sa mga mahihirap na araw. Namimiss niya kahit ang mga bagay na dati ay hindi niya pinahalagahan. Ang mga walang kwentang usapan, ang mga asaran, ang maliliit na detalye na sa panahong iyon ay tila walang halaga, ngunit ngayon ay labis na kinakailangan. At masakit ang kakulangang ito. Masakit dahil ngayon ay alam na niya na ang lahat ng tinangka niyang balewalain ang siyang talagang mahalaga. Masakit dahil nauunawaan niya na habang ikaw ay nagpupursige, siya ay umiwas. Masakit dahil napagtanto niya na maaaring naghintay siyang masyado bago bumalik. Ngunit may panahon pa kaya? May nararamdaman ka pa ba? May puwang pa kaya sa kalooban mo para sa kanya? Kailangan niyang malaman. Dahil kung meron, hindi na siya aalis. Hindi na siya lalayo. Hindi na niya hahayaang ang takot o pagdududa ay maging mas malakas kaysa sa nararamdaman niya. Ngunit ikaw, naghihintay ka pa ba? O nagpasya ka ng magpatuloy ng hindi lumilingon sa nakaraan? Dahil kung bibigyan mo siya ng isang pagkakataon, hindi na niya bibitawan ang iyong kamay. Ayaw niya na ito ay maging isa na namang nabigong pagtatangkang. Ayaw niyang maging huli na ang lahat. Ngunit nauunawaan niya na marahil ay nagbago ka na. Marahil ay nauumay ka na sa paghihintay. Marahil ay natutunan mong protektahan ang sarili, isara ang pinto sa mga bagay na dati nang nakasakit sa iyo. At hindi niya kayang sisihin ka roon. Dahil siya ang hindi nagawang hawakan ang iyong kamay nang dumating ang pagkakataon. Siya ang nagduda sa nararamdaman, ang nag-iwan sa iyo na naghihintay ng mga sagot na kailanman ay hindi dumating, ang nagpasalungat sa iyo kung ang lahat ng naranasan niyo ay totoo. Ngunit totoo ito. At ito ang dahilan kung bakit siya ay narito ngayon.
Dahil sa kabila ng lahat ng pagsisikap na sumunod sa ibang landas, sa kabila ng lahat ng pagtatangkang magpanggap na ang panahon ang magsasaayos ng lahat, walang nagbago. Ang damdamin ay nanatiling nandoon, buo, lumalaban sa lahat ng pagtatangkang makalimutan ito. Ayaw niyang bumalik dahil sa puwersa. Ayaw niyang magmukhang isang madaling desisyon, isang panandaliang pagnanais, o isang simpleng pagbagsak. Gusto niyang bumalik dahil alam niyang ito ang tama. Dahil naisip niya na ang pag-ibig ay hindi nawawala basta't may isang tao na piniling balewalain ito. Ngunit ikaw, nagre-recall ka pa ba sa kung ano ang meron kayo? Ramdam mo pa ba na mayroong dapat muling itayo? O baka naman ang panahon ay gumawa sa iyo ng kung ano ang inisip niyang mangyayari sa kanya? Tanong niya ito araw-araw. At marahil ang sagot ay masakit. Marahil ay nakasunod ka na. Baka nahanap mo sa ibang tingin ang mga bagay na hindi niya naibigay sa iyo. Marahil ay naisip mo na ang ilang kawalang presensya ay pangmatagalan at ang mga naiwan ay dapat manatiling doon. Ngunit kung mayroon pang natitirang damdamin, kahit na kaunting posibilidad, gusto niyang malaman. Dahil sa pagkakataong ito, walang duda. Kung bibigyan mo siya ng pagkakataon, gagawin niyang sulit ito. Titignan ka niya sa mata na parang hindi pa siya nakatingin ng ganito noon. Hahawakan ka niya sa kamay na parang ito ang tanging mahalaga sa mundo. Makikinig siya sa iyo, maintindihan ka, at ipapakita sa iyo na lahat ng mga bagay na hindi niya nasabi noon ay nakatago hanggang ngayon. At higit sa lahat, hindi na niya hayaan kang umalis. Ngunit ikaw, bibigyan mo ba ang pintuan ng pagkakataong bumukas o natutunan mo nang mamuhay nang wala siya? Nakatayo siya sa harap ng katotohanan na tinakasan niya ng matagal. Ngayon ay wala nang mga abala, wala nang mga palusot, at walang sinuman na maaaring sisihin. Dalawang katiyakan na lamang ang natitira, ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo at ang takot na baka huli na ang lahat. Siya ay nag-isip na ang panahon ang mag-aayos ng lahat. Na ang distansya ay magdadala ng linaw. Na, sa isang paraan, ang nararamdaman ay maglalaho na parang alikabok sa hangin. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Sa bawat araw na siya ay malayo sa iyo, lalong bumigat ang kawalan. Sa bawat bagong pagtatangkang magpatuloy ng hindi lumilingon, may isang bagay sa kanya ang humihigpit. At, nang mapagtanto niya, hindi na niya kayang magpanggap. Walang anumang maaaring pumalit sa kung ano ang mayroon kayo. Hindi ito tungkol sa pangangailangan, sa panandaliang kakulangan, sa pansamantalang pangungulila. Ito ay isang mas malalim na bagay, isang hindi maikakailang katotohanan na sinubukan niyang itago kahit sa sarili niya. At ngayon, ang lahat ng ito ay naging di na mapagtiisan. Dahil nauunawaan niya na ang pagmamalaki ay walang halaga kung ikukumpara sa sakit na dulot ng iyong kawalan. Na ang mga takot ay walang kabuluhan kapag inihambing sa nararamdaman niya.
Na lahat ng mga dahilan na ginamit niya para umiwas ay mga paraan lamang upang itago ang sarili niyang kahinaan. Ayaw na niyang tumakas. Ayaw na niyang ipagpaliban ang hindi maiiwasan. Gusto niya ikaw. Ngunit ikaw, gusto mo pa ba? Naghihintay ka pa ba? O baka nakuha mo na ang magsawa? Dahil alam niya na maaaring huli na ang lahat. Na habang siya ay nag-aantala sa pag-unawa, natutunan mong magpatuloy nang wala siya. Na habang siya ay tumatanggi sa nararamdaman, ikaw ay muling bumangon, lumakas, at nasanay sa kawalan. At ang posibilidad na ito ay nagdudulot sa kanya ng takot. Dahil, sa kauna-unahang pagkakataon, nararamdaman niya ang naranasan mo ng maraming beses. Ang takot na hindi sapat. Ang pagkabalisa sa kawalang katiyakan ng sagot. Ang sakit na maisip na ang dating kanya ay maaaring hindi na. Ngunit, sa kabila ng takot na yon, nagpasya siyang mag-risk. Dahil ang nanahimik na yon ay magiging mas masahol pa kaysa sa malaman ang hindi. Kaya lumapit siya sa iyo, walang mga dahilan, walang mga maskara, walang mga artipisyo. Sa kauna-unahang pagkakataon, siya ay vulnerable. Sa kauna-unahang pagkakataon, handang gumawa ng lahat ng bagay ng iba. Kung papayagan mo. Kung may puwang pa siya sa iyong puso. Kung, sa kaibuturan, alam mo rin na hindi pa ito natapos. Ngunit kung natapos na, kailangan din niyang marinig ito mula sa iyo. Sapagkat, kung katapusan na talaga, sana ay masabi ito na nakatingin sa kanyang mga mata. Ngunit, bago ka magdesisyon, bago mo tuluyang isara ang pintuan, nais lang niyang magtanong ng isa pang bagay, nami-miss mo ba siya? Sapagkat, kung ang sagot ay, maaaring may huli pang pagkakataon ang kwentong ito. Naghihintay siya ng iyong sagot. Wala nang pagdududa, wala nang takot, wala nang dahilan. Nandito siya, handang harapin ang lahat, handang tingnan ka sa mga mata at sabihin ang dapat sanang sinasabi, ayokong mawala ka. Ngunit ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, ang desisyon ay hindi na nasa kanyang mga kamay. Nasa iyo na ito. Ano ang nararamdaman mo? May pagmamahal ka pa bang itinatago para sa kanya o natutunan mo nang mamuhay nang wala siya? Kung may pagkakataon pa, kahit gaano kaliit, nais niyang malaman. Kung mayroong bagay na maaari pang iligtas, nais niyang lumaban. Ngunit kung katapusan na, kailangan niyang marinig ito mula sa iyo. Walang paligoy-ligoy, walang pagdududa, walang puwang para sa salin. Maaaring binabasa mo ito at nakakaramdam ng kabog sa iyong dibdib. Maaaring matagal ka nang naghihintay upang marinig ang mga salitang ito na ngayon ay hindi mo na alam kung naniniwala ka pa. Dahil sa dami ng mga walang kwentang pangako, sa mga salitang hindi naging aksyon, sa mga nawasak na pag-asa, maaaring nagtataka ka, at kung ito na naman. Ngunit paano kung hindi? At kung sa pagkakataong ito, talagang nagbago siya? At kung sa pagkakataong ito, talagang handa na siyang mahalin ka gaya ng nararapat?
Maraming bagay ang maaaring itinuro ng panahon sa inyong dalawa. Maaaring naipakita nito na ang ilang mga aksyon ay hindi na maibabalik, na ang ilang mga salita ay mas nakakasakit kaysa dapat, na ang katahimikan ay maaaring mas masakit kaysa sa anumang pamamaalam. Ngunit maaari rin nitong ipakita na may mga damdaming matatag. Na walang pakialam kung gaano karaming oras ang lumipas, gaano karaming tao ang dumaan sa daan, o gaano karaming liko ang binigay ng buhay, ang ilang kwento ay hindi nagtatapos sa ganitong paraan. Maaaring isa ito sa mga kwentong iyon. Maaaring namimiss mo pa siya. Marahil, sa kaibuturan, gusto mo pa rin ang huling pagkakataon na ito tulad ng gusto niya. Ngunit paano kung ayaw mo? At kung lahat ng ito ay isang etyo ng nakaraan, isang bagay na hindi na umaangkop sa iyong buhay? Kung ganon, kailangan niyang malaman. Dahil umabot na siya sa hangganan ng mamuhay na may mga duda, ng paggawa ng parang hindi siya ramdam, ng pagsusubok na balewalain ang isang kawalang nanahan na patuloy na tumitindi sa kanyang loob. Ngayon, o babalik siya sa iyo o kailangan niyang matutong magpatuloy na wala ka na. Ngunit para dito, kailangan niya ng sagot. At ang sagot na iyon ay tanging ikaw lamang ang makakapagbigay. Kung nasa harapan mo siya ngayon, kung siya ay nasa iyong harapan, nakatingin sa iyong mga mata, humihiling ng huling pagkakataon, ano ang gagawin mo? Ibibigay mo ba ang pagkakataon na iyon o isasara mo na ang pintuang iyon? Ang mga damdamin mo ba ay nag-aalab pa sa iyong loob o lahat ay tuluyan nang nawala? Marahil, maraming beses mo nang naisip ang momentong ito kaya't ngayon ay hindi mo na alam kung handa ka nang harapin ito. Marahil, sa kaibuturan, palagi mo siyang inasam na bumalik. O marahil, natutunan mo nang magpatuloy ng hindi na umaasa. Ikaw lamang ang makapagpapasya. At kung sasabihin mong hindi, wala siyang pagpipilian kundi tanggapin ito. Ngunit kung sasabihin mong, kung aaminin mong may nararamdaman ka pa, na mayroong isa pang bagay diyan, na ang inyong pinagsamahan ay hindi naging sayang, marahil ito na ang huling pagkakataon upang muling magsimula. At hindi niya ito sasayangin sa pagkakataong ito. Dahil ngayon, naiintindihan na niya. Dahil ngayon, nakikita niya na, sa huli, ang pag-ibig ay palaging bumabalik sa kung saan siya hindi dapat umalis. Ngunit ito ay mangyayari lamang kung parehong nais ito ng pareho. At ang tanong ay, gusto mo pa ba? Kung may nararamdaman ka pa, kahit na ito ay isang natatanging bakas, huwag itong balewalain. Ngunit kung wala nang nararamdaman, sabihin mo yun sa kanya. Dahil kailangan niyang malaman. At ikaw, kailangan mong magsabi. Ngayon, nais kong malaman mula sa iyo, naniniwala ka ba na kapag ang pag-ibig ay totoo, palaging may daraanan itong pabalik? O may mga bagay na talagang nararapat na manatili sa nakaraan? Magkomento dito sa ibaba, nais kong marinig ang iyong opinyon. Kung naging makahulugan para sa iyo ang mensaheng ito, i-like mo ito at mag-subscribe sa channel. Dahil may mga bagay na nararamdaman tayo at hindi natin maaaring balewalain. Tulad ng hindi niya, o hindi niya, kayang balewalain ang nararamdaman nila para sa iyo.